Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa paglipas ng panahon ay malayo na ang narating ng tao sa pagdiskubre ng mga bagay na nakakatulong sa ating pamumuhay. Ibang-iba na ang takbo ng ating buhay ngayon kung ikukumpara noon. Naging mas maunlad, magaan, at kaaya-ayang mamuhay ngayon lalo na kapag ikaw ay mapera. Pero sa bawat mga bagay na natutuklasan at nagagawa ng mga tao ay may kaakibat na malaking responsibilidad na siya namang minsan ay nakakalimutan nating gawin. Kalikasan ang siyang pangunahing tinatamaan at nahihirapan bunga ng ating kapabayaan at pagwawalang bahala na maayos ito basta tuloy lang tayo sa pagtamasa ng nakakabuti sa ating pamumuhay ay hindi na natin iniisip kung ano ang magiging epekto nito sa ating mundo. Kasabay ng pagtuklas ng iba't ibang imbensyon ay siya ring pagtuklas at pagdevelop ng mga kagamitang pandigma ng tao. Simulang nadiskubre at ginamit ang nuclear bomb sa bansang Japan noong 1945 ay hindi na tumigil ang tao sa paghahanap ng paraan para mas mapalakas pa ang armas na makakapagbigay ng matinding pinsala sa kapwa-tao. Mula sa nag-iisang bansa na mayroong nuclear bomb ay dumami ng dumami na ang mga ito. Hanggang sa ito na nga ang naging kinakakatakutan ng mga tao na maging rason para tapusin ang lahat ng anumang ating sinimulan, pati na ang buong sibilisasyon sa oras na gagamitin ito ng bawat nasyon na may hawak nito. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay dito na nabuo ang bagong magkaaway dahil sa magkaibang paniniwala. Ito ay ang Estados Unidos at ang Russia. Mas lalong tumindi ang girian nito sa isa't isa nang lusubin ng mga Ruso ang katabi nitong bansa sa Ukraine. Hindi kaagad magawang maipagtanggol ng Estados Unidos ang sinusuportahan nitong Ukraine dahil sa matinding banta ng taong ito. Siya ang kasalukuyang presidente ng Russia na si Vladimir Putin, dating espiya at secret agent ng KGB na umakyat ang ranggo at naging popular sa mga tao hanggang sa pinagkatiwalaang maging leader ng kanilang bansa dahil sa alam niyang wala siyang kalaban-laban sa alyansang NATO na pinangungunahan ng Estados Unidos, rason para gamitin niya bilang babala kung hindi man panakot sa NATO ang libo-libong armas nuklear na nasa arsenal ng kanyang malawak na bansa. Makailang beses niyang binigyan ng paalala ang buong mundo na hindi siya magdadalawang isip na gamitin ang kanilang armas nuklear sakaling pagtulungan siya ng mga ito. Para sa kanya, ay balak talaga ng alyansang NATO na sakupin ang bansa nila balang araw. Walang sinumang oposisyon sa kanilang gobyerno ang kayang pabagsakin siya. Dahil kung hindi todas ang kinahahantungan, ay mas pinipili na lang nilang magpakalayo para maiwasan na malagay sa alanganin ang kanilang buhay. Nagmistulang katawa-tawa ang ICC o International Criminal Court na kinakakatakutan ng mataas na opisyal ng ibang bansa dahil sa kahit na may arrest warrant na si Vladimir Putin ay hindi ito natitinag dahil sa alam niyang walang sinuman ang mangahas na arestuhin siya. Kahit na gano'n na nga ang nakakatakot na banta ni Vladimir Putin, pero may ibang lider ng bansa na pumapalag sa kanya at hindi rin natitinag sa kanyang mga banta. Isa na rito si Emmanuel Macron, ang presidente ng bansang France na nagpaalala rin kay Putin na kung meron siyang ipinagmamalaking armas nuklear, ay meron din ang France at ibang nasyon na kasapi ng alyansang NATO. Para sa NATO, ay hindi katanggap-tanggap na tuluyang masakop ng Russia ang Ukraine dahil siguradong isusunod na ni Putin ang pagsakop sa mga bansang katabi nito kagaya ng Poland, Finland at iba pa. Dagdag pa nila na nakahanda ang kanilang alyansa para depensahan ang bawat kasapi ng kanilang organisasyon kung sakaling magkamali si Putin ng desisyon at magpalipad ng kanyang armas nuklear para wasakin ang kanyang target. Nakakabawas ng pag-alala kapag pinakinggan dahil alam mo na kaya naman palang depensahan ang gagawin ni Putin sakaling maboryo ito. Pero ang nakakabahala ay ang natuklasan ng Ukraine nang matamaan ng isang missile ang isang apartment building sa Kiev noong nakaraang buwan. Natuklasan ng Ukraine na ang ginamit na missile ng Russia ay ang ipinagmamalaki nilang Kinzhal missile. Ito ay isang hypersonic na uri ng missile na ang bilis nito ay 8 hanggang 9 na beses na mas mabilis kaysa takbo ng isang eroplano. Napakahirap daw nitong madetect ng isang radar dahil sa sobrang baba ng lipad nito. Kung ang regular na mga missile ay ganito kataas ang lipad, ang Kinzhal naman ay higit na mas mababa. Pero ayon sa Ukraine, kamakailan lang daw ay nagawa nilang pabagsakin ang 6 sa mga tinatawag ng Russia na unstoppable missiles. Rason siguro para hindi mabahala ang Estados Unidos at NATO sa hypersonic missile na ito dahil nagawa naman palang pabagsakin ng Ukraine ang 6 sa mga ito gamit ang mga interceptors na nagmula mismo sa NATO. Pero kung may isang armas ang Russia na kahit hindi pa kumpirmadong gumagana na ito, ay ito na nga ang kinakakatakutan ng Estados Unidos. Rason para kagad silang magpalabas ng warning patungkol sa tinatrabaho ngayon ng Russia na isang satellite nuclear weapon.
This is not an active capability, but it is A potential one that we're taking very, very seriously. The president's focus, President Biden's focus, is on the security of the United States and its people.
Ayon sa mga analyst, hindi naman ito uri ng armas nuklear na magpapasabog sa kanilang mga target. Hindi raw ito direktang makakabigay pinsala sa mga tao pero malaki ang magagawa nito kontra sa mga satellites ng Estados Unidos na naka-orbit sa outer space dahil ang satellite na ito ay kayang-kayang tustahin ang mga microchips ng mga satellites ng Estados Unidos na siyang nagsisilbing guide nila sa halos lahat ng kanilang mga ginagawa, lalo na pagdating sa kanilang kakayahan sa military. Hindi na magagawang ma-intercept ng satellites ng Estados Unidos ang anumang missiles na papaliparin at ibabagsak ni Putin sa mga target na gusto nito kung wala ng mga satellites ang Estados Unidos na siyang nagbibigay ng coordinates sa kanilang mga interceptors kung saan tatama ang mga pinalipad na missiles ng kalaban. Halos lahat ng mga bagay na meron tayo ngayon na gumagana ay dahil sa tulong ng satellites na nakadeploy sa outer space. Mula sa GPS hanggang sa internet connection na ating ginagamit ngayon ay tuluyang mawawala sa oras na matutusta ng Russia ang mga microchips ng mga satellites ng mga Amerikano. Kaya ito ang matinding pangamba hindi lang ng Estados Unidos kundi ng buong mundo. Pero ayon naman sa intel ng Estados Unidos, ay hindi pa ito tuluyang naisa sa katuparan ng mga Ruso ang isang fully functional na uri ng satellite na ito. Pero sabi nga nila, basta't may usok ay siguradong may apoy. Kaya ang tanong, kailan kaya ito madideploy ni Putin o baka naman hindi niya lang alam at naunahan na pala siya ng Estados Unidos? Dahil sa alam niyo ba na meron na silang tinatawag na United Space Force? Ito ang bagong sangay ng puwersa militar ng Estados Unidos na ang pangunahing misyon ay siguraduhing mapangalagaan at madepensahan ang seguridad ng kanilang bansa kahit pa magmula ito sa kalawakan sa labas ng ating mundo. Ikaw, nag-aalala ka ba na baka natusta na ni Putin ang mga satellite sa oras na nawawalan ka ng koneksyon sa internet? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.